Sa bayan ng Luyahan, patuloy pa ring isang misteryo ang pagkatao ng Invisible Man, ang tagapagligtas ng walang sino man ang nakakakita. Hindi alam ng kahit sino, kahit ng kanyang mga kapatid at pinsan, na si Drex ang superhero sa likod ng mahiwagang pangalang yon. Ngunit isang araw, isang bagong tagapagligtas ang isisilang. Si Nicholson, ang bunso sa tatlong magkakapatid, ay isang medical technologist sa isa sa mga hospital ng Luyahan. Araw-araw, abala siya sa pagsusuri ng dugo, pag-a-analyze ng mga samples at pagsisigurong tama ang mga resulta ng laboratory tests ng mga pasyente. Ngunit isang araw, habang nag-aayos siya ng mga reagents sa laboratory, may nakita siyang kumikinang na asul na bato sa isang sulok ng lamesa.
Ano to?
Dahan-dahan niya itong dinampot. Nang mahawakan niya ito, isang malakas na enerhiya ang dumaloy sa kanyang katawan. Isang kakaibang pakiramdam ng paggaan ng katawan at isang puwersang hindi niya maipaliwanag ang bumalot sa kanya. Napapikit siya saglit. Nang dumilat siya, napansin niyang lumulutang na siya sa ere.
What is this? Why am I floating?
Sa kanyang pagkalito, bigla ring gumalaw ang mga gamit sa paligid niya. Ang mga test tubes, trays at kahit ang mabibigat na laboratory machines ay biglang umangat sa ere. Naisip niya, may kakayahan siyang lumipad at gumamit ng telekinesis. Sa kabila ng pagkamangha, hindi niya agad ipinaalam sa iba ang natuklasan niyang kapangyarihan. Paano kung hindi nila maintindihan? Paano kung isipin nilang isa siyang halimaw? Nagdesisyon siyang itago muna ang lahat sa kanyang sarili. Ilang linggo ang lumipas, isang malakas na lindol ang yumanig sa Luyahan. Sa gitna ng bayan, isang matandang gusali ang biglang gumuguho. Maraming tao ang nasa loob, empleyado, estudyante, ilang mga mamimili, mga bata at matatanda. Si Nicholson na nagkataong nasa labas para bumili ng merienda, nanginig sa kaba nang makita ang pagbagsak ng gusali.
Diyos ko, ang daming tao sa loob. Paano sila?
Naririnig niya ang mga sigaw ng mga natrap sa loob. Hindi siya maaaring maghintay sa mga rescuer. Alam niyang siya lang ang may kakayahang gumawa ng paraan upang iligtas sila. Dahan-dahan niyang tinanggal ang kanyang puting lab coat at itinabi ito sa gilid. Mabilis niyang sinuot ang isang maskara na kulay blue. Tinatakpan ang kalahati ng kanyang mukha. Isang simpleng pagtatago ng kanyang pagkakakilanlan. Pagkatapos ay lumutang siya sa ere. Lumipad patungo sa gumuhong gusali. Gumamit siya ng telekinesis upang iangat ang mga mabibigat na debris at buhatin ang mga taong natabunan ng mga bato at bakal.
Ano nangyayari? Sino yan?
Napatingala ang mga tao at napatulala. Isang misteryosong nilalang ang lumilipat sa ere. Inililigtas ang mga tao mula sa gumuguhong gusali.
Isa-isa niyang binuhat gamit ang telekinesis ang mga sugutang biktima at maingat na inilapag sila sa ligtas na lugar. Napaiyak sa tuwa ang ilan sa kanila, hindi makapaniwala sa kanilang nasaksihan. Hindi alam ni Nicholson na sa hindi kalayuan, pinapanood siya ni Drex. Nasa isang coffee shop lang si Drex nang mangyari ang lindol. Nang makita niyang lumilipat si Nicholson at gumagamit ng telekinesis upang iligtas ang mga tao, agad siyang nakaramdam ng kaba.
Hindi. Imposible.
Nang matapos ang pagliligtas, agad na bumalik sa normal si Nicholson at lumayo mula sa mga tao. Alam niyang kailangan niyang magtago upang hindi siya mapansin. Ngunit sa kanyang paglakad pauwi, may isang taong humarang sa kanya sa eskinita.
Nicholson.
Nanlaki ang mata ni Nicholson nang makita si Drex nakatayo sa harap niya.
Kuya?
Tahimik silang nagkatitigan. Alam ni Drex ang totoo.
Ikaw yun. Ikaw yung lumilipat kanina.
Hindi makasagot si Nicholson. Alam niyang wala ng saysay ang magtago.
Paano mo nalaman?
Nakita kita mismo kanina.
Napabuntong hininga si Nicholson.
Mukhang wala na akong magagawa, kundi sabihin ang totoo.
Ano nangyari? Paano mo nakuha yung kapangyarihan mo?
Doon na inamin ni Nicholson ang tungkol sa asul na bato. Sinabi niyang nakita niya ito sa laboratorio, hinawakan at biglang nagkaroon ng kakayahang lumipad at gumamit ng telekinesis. Natahimik si Drex. Pareho sila ng pinagdaanan.
Nicholson, may aaminin din ako.
Ano yan, kuya?
Huminga ng malalim si Drex at biglang naglaho sa harapan ni Nicholson.
What the?
Nagulat si Nicholson nang biglang nawala ang kanyang kuya sa paningin niya. Ilang segundo pang lumipas, bumalik ito sa normal.
Ako ang Invisible Man.
Sabi ni Drex habang tinititigan si Nicholson. Nanlaki ang mga mata ng bunso.
Ano? Ikaw pala yun?
Oo, ako nga siya, Nicholson. Matagal ko na ang pinapanatiling sekreto ito.
Napangiti si Nicholson.
Mukhang hindi lang pala isa ang superhero ng Luyahan ngayon.
At mukhang may kailangan tayong pag-usapan.
Sa unang pagkakataon, may isang taong nakakaalam na ng sikreto ni Drex at ganon din si Nicholson. Magkasama silang naglakad pauwi, palihim na nag-uusap tungkol sa kanilang mga bagong kakayahan. Hindi pa nila alam kung ano ang kanilang gagawin sa hinaharap, ngunit isa lang ang sigurado, may dalawang superhero na ang Luyahan ngayon.